Hello, hello. Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? So, magla-love reading po tayo, no? Wala po tong specific sign kung kanino. Kayo na bahala lumagay sa sitwasyon kung kayo po ba ito. At comment po dyan at pa-like and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po. At sa mga patuloy na sumusuporta ng mga video, maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome po kayo. Thank you, thank you po. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. So, sisimulan na natin ang love reading, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin. Okay, collective. So, dito no, meron kayo ditong ano no, Nagkaroon kayo dito ng kasiyahan. May mga nagkaroon din kayo siguro ng celebration. Celebration sa mahal mo, yung siguro lumalabas-labas kayo, nag-uusap kayo tungkol sa mga bagay-bagay na pinapangarap ninyo, mga minimithi nyo, at minsan siguro meron kayong mga pinupuntahan na kasiyahan, nagbabanding kayo, nagbabanding kayong dalawa. Kaya lang ano no, siguro ang ilan sa inyo dito, meron kayong pinoproblema. Meron kayong pinoproblema sa relasyon ninyo. No, ang ilan sa inyo. Siguro ano, nagkakaroon kayo ng problema dito yung mga siguro, itong mga sineselebrate or mga gusto mong gawin, siguro hindi ka dito, hindi umaayon sa'yo yung person mo, or meron naman na hindi ka masyado ditong makakilos ng maayos, no? Kasi meron ka kasi ditong ano eh, siguro marami kang iniisip, marami kang iniintindi. Kaya nagkakaroon ka dito ng problema. Pwede itong vice versa, babae o lalaki, nagkakaroon ng problema sa isang relasyon, no? Ang ilan sa inyo. Pero ang ilan din sa inyo, ano eh, meron taong gustong mag-offer ng pagmamahal na mahal na mahal ka nito. At handa siyang ibigay yung mga pagmamahal na hinahanap mo. Hinahanap mo sa isang lalaki o sa isang babae. Mahal na mahal ka nito ng person na to at marami siyang gustong gawin pag naibigay mo na yung pinakahihintay niya na pagmamahal mo sa kanya, yung ino-offer niya sa'yo na Na mahal mo rin siya. Marami siyang gustong gawin. May bibigay siya sa iyong sulat, may bibigay sa iyong mga love letter. Gusto kanyang yayain mag-picnic at magkaroon kayo ng bonding at makilala niyo pa yung bawat isa. No? Mahal na mahal ka ng person nito at talagang sinisipagan niya kahit malayo ka or kahit marami kang ginagawa, handa siyang mag-antay na antayin ka niya kasi mahal na mahal kita ng person na to. Mahal na mahal ka ng person na to. Or pwede rin na habang kinikilala mo siya, ay nare-realize mo na nararamdaman mo na talagang mahal, mahal ka rin ng person na to. Kasi kumbaga, kukunin mo rin yung pagmamahal niya at alam ko na gustong-gusto mo rin siya. At handa ka rin na mapunta siya sa'yo. Dahil sa mga pinapakita niyang effort, sa'yo na nagiging masaya ka, ayaw ka niyang maging malungkot. Binibigay niya yun lahat sa'yo. No? Ang ilan din sa inyo, no, nagkakaroon dito ng, kumbaga, meron kayong, nagkakaroon kayo dito ng, panibagong umpisa. Kumbaga, <clears throat> kung meron man na nangyari sa iyong past life na siguro nasaktan ka ng person mo or ikaw, nasaktan mo yung person mo, no? At gusto mo itong mabago. Gusto mo itong baguhin yung pag-uugali mo, yung pakikisama mo sa kanya, yung pakikipag-ugnayan mo sa kanya. Gusto mong mabago yon at nagkakaroon ka dito ng binabalanse mo. Binabalanse mo kung minsan nagkakaroon siya ng moody, ikaw na dito nag-a-adjust. Ina-adjust mo na lang kasi gusto mo na nga ng Kumbaga, mag-successful yung relationship nyo at hindi na magkaroon ng mga yung pagdududa sa bawat isa. Kaya ikaw na dito ang nagbabalanse at gusto mo mabago. Mabago yung pakikipag-ugnayan mo or pakikipag-ugnayan niya sa kanya. Kasi nga mahal nyo ang bawat isa. No? So, tignan pa natin. Tignan pa natin kung ano pa ang message sa mga collective. Okay, dito collective, no? Ang ilan sa inyo, no, dahil nga dito nagkakaroon ka ng problema dito siguro sa relasyon mo. Kaya nag-ano ka dito, na-stress ka na. Siguro, no, ang ilan sa inyo, no, kaya <clears throat> excuse me. <clears throat> Kaya siguro na-stress na or marami kang iniisip dito. Kasi siguro, pwede itong ano vice versa, babae o lalaki. Siguro, kapag may mga celebration kang pinupuntahan, kumbaga yung mga party, yung mga bonding ng mga friends mo, siguro, ito yung pinaproblema mo na hindi ka pinapayagan ng person mo.
Kaya siguro natatalian ka. Ayaw ka niyang ipayagan sa mga gusto mong kasiyahan. Kaya siguro ito yung pinoproblema mo, no? Kaya na-stress ka dito. Kaya nagkakaroon ka dito ng parang feeling mo hindi ka na makagalaw. Hindi ka na makagalaw sa isang sitwasyon na meron kang na may ganitong sitwasyon na parang lahat ng bagay na lang ay napipigilan ka. At parang hirap, hirap, na hirap ka gumalaw. No? Ang ilan sa inyo. And then, ang ilan din sa inyo, no? At dito nga sa merong taong person na talagang mahal na mahal ka nito. Gusto ka niyang talagang ipasyal, magkaroon ng bonding, at gusto talaga niyang i-celebrate ito at magkaroon kayo ng memories na naging masaya ka sa kanya. At ito nga na isang relasyon na to na talagang dito sa part na to meron talagang mag-person na mahal na mahal ang bawat isa. At talagang makukuha niya ito ha, habang inaalam mo yung kung ano ang meron dito sa isang person na to. At talagang makukuha mo rin ito kasi nga naging tapat siya sa'yo at magkakaroon kayo dito ng celebration, magkakaroon kayo ng bonding dito. Matutuloy yung mga plano nyo, matutuloy yung pagmamasyal nyo, yung mga bagay na gusto kanyang yayain sa isang lugar, matutuloy ito. At magkakaroon kayo ng celebration. And then, ang ilan din sa inyo, no? Dito nga sa death and rebirth, kasi nga nagkakaroon ka ng pagbabalanse dito. Kasi nga gusto mo dito ng maging maayos yung takbo ng relasyon nyo. At ayaw mong mahulog or ayaw mong magkamali. Kasi baka, yun nga, pag nagkamali ka or ma-outbalance ka, baka bigla kang matumba or bumagsak yung relasyon nyo. Kaya inaalagaan mo to. Kumbaga, gumagawa ka ng paraan na maging Maging tapat siya at maging tapat ka rin sa kanya. Kaya iniiwasan mo yung mga bagay-bagay na ikakasama ng loob niya or hindi maganda na tingin para sa'yo. Vice versa po ito, pwedeng babae, pwedeng lalaki. Kaya nagkakaroon kayo dito ng pagbabalanse kasi pinipigilan mo yung baka kasi makasakit ka sa nararamdaman ng person mo, kaya ikaw na gumagawa ka ng paraan dito para magkaroon ng balancing, no? Kasi pareho niyo mahal ang isa't isa. At ayaw mo siyang masaktan at ayaw ka ring masaktan. So, tignan pa natin. Okay, no, dito collective. So, dito, no, meron kang hindi ko hinayaan na mapalapit ka sa akin. So, dito, no, kaya siguro nagkakaroon ka ng, yun nga, may mga sitwasyon na parang nahihirapan ka na or nahihirapan na siya. Kasi nga, ayaw niya na mapalapit ka sa kanya. Kasi nga siguro, yun nga, meron siyang iniisip. Meron siyang iniisip na mga bagay-bagay na siguro masasaktan siya kapag Kapag hinayaan niya na mapunta ka sa kanya. Ganon. Ayaw niya mangyari yun na mapalapit siya o mapalapit ka sa kanya kasi nga natatakot siya na baka sa susunod halimbawa magkaroon ng problema na iwanan mo siya or may times na dumating na di na kayo nagkasundo. Parang ganon. Kaya ayaw niya mangyari yung ganong bagay na magkakaroon lang kayo ng samaan ng loob or baka masaktan mo lang siya or masaktan ka niya. Ganon. At dito naman, nagsimula na akong maunawaan ang aming connection. So, ibig sabihin, dito nga sa isang tao na merong gustong mag-offer sa'yo ng pagmamahal, kumbaga nagsisimula na siya, eh, ayan nga, is tulad ng sabi ko kanina, handa siyang gawin yung mga bagay-bagay na ikakasaya mo, at yung connection yung dalawa, handa siyang maunawaan kung anong meron sa'yo para mas lalo pang magkaroon kayo ng mapalapit nyo yung relasyon nyo or mapalapit, magkaroon kayo dito ng mutual understanding or malaman niya na mahal mo siya or itong person na to na mahal na mahal ka niya, handa siyang ibigay yung mga pagmamahal na karapat-dapat sa'yo. At nagsisimula na siyang kung anong ang sitwasyon na meron ka at maiintindihan niya yon at iintindihin niya yon dahil mahal na mahal ka nito at mahal mo rin siya. And then, ang ilan din naman sa inyo, magkakasama na naman tayo. So, yun na nga kanina, ang sabi ko kanina na, kumbaga nagkakaroon ka dito ng pagbabalanse kasi nga, ayaw mong mawala siya sa'yo or ayaw mo rin mawala ka sa kanya kasi nga, binabago mo yung halimbawa hindi moody yung person mo, gumagawa ka dito ng Gumagawa ka dito ng action na ikakasaya niya, na hindi kayo magkaroon ng pagtatampo sa bawat isa. Kaya ina-actionan mo to kasi nga mahal mo siya at mahal na mahal ka rin ng person nito. Kumbaga nagkakaroon lang kayo dito ng give and take. Kumbaga inuunawa nyo yung bawat isa at talagang minamahal nyo ang bawat isa. Kumbaga nagkakaroon kayo dito ng respect. So, ayan po ang love reading, no, collective. So, yan muna sa ngayon, collective. And thank you, thank you. And please like and subscribe and comment po dyan if naka-resonate kayo. So, thank you, thank you po. So, God bless, God bless po. Maraming maraming salamat po. Thank you. Sa susunod ulit.